Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kapwa pinuno sa ASEAN na bumuo ng bagong Code of Conduct na maghahatid ng kapayapaan sa South China Sea. Ayon kay Pangulong Marcos, nababagalan siya sa usad ng negosasyon para sa pagbuo ng panukalang C O C sa pagitan ng ASEAN at China. Dahil dito, kinakausap na ng Pangulo ang ilang mga bansa para hikayating bumuo ng panibagong C O C. Kabilang aniya ang Vietnam at Malaysia sa mga nilapitan ng Pangulo. Bahagi rin ito ng pagpapaigting ng Pangulo sa relasyon ng Pilipinas sa mga bansa at kaalyadong naniniwala sa pagtalima sa pandaigdigang batas. Kasabay nito, sinabi ni Marcos na pinapalakas ng Pilipinas ang kapabilidad nito para harapin ang mga hamon sa teritoryo tulad ng pagtatayo ng China ng mga isla malapit sa mga dalampasigan ng Pilipinas. Matagal nang isinusulong ni Marcos ang pagtatapos ng negosasyon para sa bubuuing C O C bilang tugon sa patuloy na pag-angkin ng China sa halos buong South China Sea. Noong twenty sixteen, pinawalang bisa ng Permanent Court of Arbitration ang tinaguriang historic rights ng China sa South China Sea. Tinanggihan ng National Security Council ang pinaplano ng ilang grupo na Christmas Convoy na maglalayag papuntang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Binalaan ni N S C spokesperson Jonathan Malaya ang Atin Ito Coalition laban sa pagpunta sa Ayungin Shoal sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Ayon kay Malaya, bagamat suportado ng N S C ang layunin na pasayahin ang mga sundalo sa West Philippine Sea para sa darating na Pasko, hindi magandang ideya para sa mga sibilyan na pumunta sa Ayungin Shoal. Iminumungkahi niya sa mga grupo na bisitahin na lamang ang tropa at mga residente sa Kalayaan Group of Islands. Sa ganitong paraan, matutugunan nila ang mga pangangailangan ng mga frontliner, mangingisda at iba pang komunidad sa paligid ng West Philippine Sea. Hinikayat din ni Malaya ang grupo na ibigay sa Philippine Navy ang mga pamaskong donasyon nila para sa mga tropa at sila na ang magpapadala ng mga ito sa B R P Sierra Madre. Tinapos na ng Senado ngayong araw ang deliberasyon nito para sa panukalang five point seven six eight trillion pesos na national budget para sa taong twenty twenty-four. Inabot ng siyam na araw ang deliberasyon na natapos alas kwatro singkwenta ng madaling araw kanina. Kabilang sa mga highlights ng plenary deliberation ay ang pag-alis sa Confidential Fund ng Office of the Vice President, Department of Education, Department of Finance at Department of Information and Communications Technology. Binawasan din ang confidential funds ng Office of the Ombudsman at Department of Justice.
Pagkatapos ng debate, amyendahan ng Senate Finance Committee ang bubuuing General Appropriations Bill. Susundan ito ng pagsalang sa ikalawa at ikatlong pagbasa bago dalhin sa bicameral conference para pagpulungan ang mga bersyon ng Senado at Kamara. Raratipikahan ang huling bersyon ng budget saka ibibigay sa Malacanang para aprobahan ng Pangulo. Ayon kay Senate Finance Committee Chair Sonny Angara, popondohan ng twenty twenty-four budget ang mga flagship program ng gobyerno tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, Build Better More Program, Universal Access to Quality Tertiary Education Act at Tulong Trabaho Act. Tiniyak ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o L T F R B na maaari pa ring makapasada ang mga traditional jeepney hanggang katapusan ng Disyembre. Ang detalye sa ulat ni Mary Jade Santos.
Sinabi ni L T F R B spokesperson Celine Pialago na papayagan pa rin makabiyahe ang mga traditional jeepney habang isinasaayos ang pagsasagawa ng consolidation hanggang December thirty-one. Kinakailangan lamang aniya na magsumite ang mga ito ng kagustuhan sumali sa P U V Modernization Program sa pamamagitan ng consolidation o pagmiyembro sa kooperatiba or korporasyon. Pagkatapos ng deadline, tanging mga nagsumite lamang ng letter of intent ang maaaring magpatuloy sa pagpasada. Nasa higit animnapu't limang porsyento na aniya ng mga operator ng pampublikong sasakyan ang nakapag-consolidate na, samantalang nasa halos tatlumpu't limang porsyento ang may kanya-kanyang hawak na sa prangkisa. Ilang pasahero ang nagsabing naapektuhan sila ng isinagawang jeepney strike ng grupong Piston. Sa isinagawang panayam ng Philippine News Agency, ilang commuters ang nagsabing marami pa rin namang bumabiyaheng sasakyan sa kabila ng tigil pasada.
Kahit kaninang umaga nakita ko, meron namang mga bumibiyahe na jeep. So, hindi pa rin lahat talaga ay nag-join dun sa strike nila.
Si Sanj, isang estudyante mula sa North Caloocan, ang nagsabing may nasakyan naman siya papasok sa kanyang paaralan sa Quezon City.
Po 'pag nagsa-strike po dun sa lugar namin ano, hindi naman po totally nawawalan po talaga.
Oo. Samantala, may ilan din namang nagsabing nahirapan silang bumiyahe.
Medyo struggle papasok kasi, um, madalang lang yung dumadaan sa aming jeep. So
Student po, mahirap para sa mga kagaya ko na ano, halimbawa sa mga malalayong lugar. Mahirap para sa kanila na sumakay ngayon since since inano po nila yung jeepney strike.
Tatlong araw ang ikinasang tigil pasada ng grupong Piston na magtatapos bukas, November twenty-two. Ipiniprotesta ng grupo ang Jeepney Modernization Program, particular na ang binigay na deadline para sa consolidation ng mga jeepney operators.
Samantala, magsasagawa rin ang grupong Manibela ng malawakang transport strike simula bukas hanggang Biyernes para iprotesta ang P U V Modernization Program ng pamahalaan. Ayon kay Manibela Chairperson Mar Valbuena, magkakaroon sila ng tigil pasada hindi lang sa Metro Manila kundi sa iba't ibang bahagi ng bansa para ihayag ang kanilang pagtutol sa programa. Para sa P N A Headlines, ako si Mary Jade Santos.
Umabot na sa halos tatlong libo pitong daan ang bilang ng mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Sarangani ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C. Katumbas ito ng nasa higit labing-anim na libong katao na nakatira sa limampu't isang barangay sa Davao at Soccsksargen. Sasailalim naman sa validation ang napaulat na siyam na namatay dahil pa rin sa lindol. Sa siyam na naiulat, isa lamang ang hindi mula sa Soccsksargen. Samantala, tatlong tao ang kumpirmadong sugatan mula sa Davao Region habang tumaas naman sa labing tatlo ang bilang ng mga inaalam pa ng N D R R M C. Nakatala rin ang higit sa isang libo limang daang kabahayan na nasira ng lindol sa dalawang rehiyon. Patuloy ang isinasagawang pagmumonitor ng N D R R M C sa mga lugar na apektado ng lindol. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Tatlumpu't apat na araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.